Good day, guys. By the way, I'm Bro Yusuke. So ngayon, ang ating pong tatalakayin po sa Usapang Biblia ay tungkol po ito sa tayong mga tao. Ano po ang mga dahilan bakit po tayo nandito sa mundo? Kung ibase po natin sa Biblia, ang sabi po sa sulat ni Solomon sa aklat ng Ecclesiastes, ang Diyos po ang nagsabi nito at sinulat po ni Solomon sa aklat ng Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 13. Ganito po ang sabi, "Ito ang wakas ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang mga utos, sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao." Meron palang katungkulan ang tao. Duty. Ang duty pala ng tao, bakit po tayo nandito, bakit po tayo nilikha ng Diyos? Dahil meron po tayong duty, katungkulan. Alin po yung katungkulan? Kanina po sa ating binasa, sabi niya, matakot ka sa Diyos, sundin ang kanyang utos. Yun po yung duty ng tao. Yun po yung katungkulan po natin. Fear God, keep His commandment. For this is duty of men. Katungkulan pala ng tao na sundin ang utos ng Diyos. Bakit po sundin? Kasi yun po ang katungkulan po. Bakit po tayo nilikha? Sa isa pang dahilan, ba't tayo nilikha ng Diyos? Ayon po sa Filipos, Kapitulo 2, versikulo 10, sabi niya, sapagkat tayo'y kanyang gawa, na nilalang kay Kristo Hesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una upang siya'y nating lakaran. Nilikha tayo ng Diyos na nilalang kay Kristo Hesus para sa mabubuting gawa. Yun po yun, is duty po natin yun, matakot sa Diyos, sundin ang kanyang utos. Utos po ng Diyos na gumawa ng mabuti. Kasi ginawa tayo ng Diyos na kay Kristo Hesus, para sa mabubuting gawa ng mga inihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran.
Yun po ang dahilan bakit po tayo nandito sa lupa, upang tayo'y nilikha tayo ng Diyos na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa. Matakot sa Diyos, sundin ang kanyang mga utos. Kaya po nandito po tayo. Dahil may mga inahanda na kasi ng Diyos yan, na mga hinihanda ng Diyos ng una upang siya nating lakaran. Yan po yung dahilan na ba't tayo nandito sa mundo. Yan po ang katungkulan ng tao, ba't tayo nilikha. Nilikha tayo ng Diyos para sumunod sa kanyang utos, para sa mabubuting gawa. Yan po ang dahilan ba't nandito tayo sa silong na langit, sa babaw ng lupa, or purpose of life. Diba? So, dito lang po tayo magtatapos. By the way, I'm Yusuke, the Vlogger.